Mga idol, nandito tayo ngayon sa Big Siomai ni Idol Panga, Meycauayan Branch. Ngayong araw ay dinayo tayo na isang challenger. Tara, samahan niyo ako. Alright, eto na yung challenger natin. Taga saan kayo, Idol?
Sa Paraiso po, Bayugo.
Paraiso, Bayugo. Malakas bang lumunok ang mga taga Bayugo?
Tinatry natin, sir.
Magpakilala ka muna, Idol.
Ako po si Diego.
Si Diego. Mukhang ano to, malakas lumunok ah. Kapangalan ni Diego Silang. Mukhang malakas lumunok to, mga idol. Malakas ba lumunok yung kasama nyo?
Malakas yan.
Malakas daw lumunok. Okay, one minute challenge tayo, mga idol. Ayan. Pag naubos mo yung tatlong pirasong siomai at saka isang Java rice sa loob ng isang minuto, nag-vape pa si idol, pampalakas ng loob.
Palakas.
Ayan. May three hundred pesos ka. Ayan, money down yan. Ready ka na ba, idol?
Ready na po, sir.
Napanood mo ba yung challenger natin na taga S T I? Nakuha niya ng forty-five seconds. Sa tingin mo ba kaya mong i-beat yung S T I College sa student?
thirty seconds.
Kaya, sir. Susubok.
Kaya?
Susubok, sir.
Susubukan daw niya, mga idol. Alright. Okay, tayo, may mga customer tayo. Puno yung table natin, mga idol. Okay. Umpisahan na natin. Timer, start now!
Yun na, pre. Bakbak, pre.
Ayun, nilamas yung kanin. Ayun, oh.
Ayun, oh.
Binakbakan, mga idol. Dalawang siomay kaagad yung nilagay doon sa kanin. Gumamit ng dalawang kamay. Ayun, nilamas-lamas. Uminom ng gulaman.
Yun na, bakbak.
Mahaba pa ang oras mo, idol. Meron ka pang forty seconds.
Bakbak yan.
Ayan na. Uminom ng gulaman si idol. Konti na lang ang natitira. thirty seconds pa ang natitira sa'yo. Uminom ng gulaman. Ang lakas lumunok ni Idol. Uminom ulit ng gulaman si Idol.
Isa pa ko, ah.
Ayun o.
Ayan, pre, bo.
fifteen seconds na lang ang natitira. Meron pa siyang isang siomay. Ayan na.
Na, bakbak.
Ayan na. ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two.
Yan. Wow!
Nga nga, Idol.
Ah!
Ang lakas lumunok ni Idol.
Bitin ah.
Naubos niya. At meron pang two seconds na natira.
Bitin? Isa pa.
Grabe. Napakalakas palang lumunok ng taga-Bayugo. Ayun oh, sinisimot-simot pa ni Idol. Idol.
Order pa po, sir.
Ah, <laughs>
Bitin.
Order pa daw ng isa, mukhang nabitin si Idol.
Nabitin.
Okay, Idol, dahil naubos mo yung tatlong piraso ng siomay at isang Java rice, meron kang three hundred pesos.
Thank you, sir. Thank you po.
Congratulations, Idol! Anong masasabi mo sa Big Siomai ni Idol?
Masarap, masarap.
Grabe.
Salamat po, salamat po.
Ayun, may mga kasama, oh.
Eh.
Sino yung gusto niyo i-shoutout?
Ano, Prince Justin Panergo, shout out.
Ayun, ito pa si Idol. Okay.
O, di mo kasi
Alright, kung sa tingin nyo ay kaya nyo ubusin ang isang piraso ng Java rice at tatlong piraso ng siomay, naghahanap ulit ako ng challenger. Sumugod ka na dito sa Big Siomai ni Idol. Baka ikaw na ang susunod na challenger.
Baka.